Hindi kasi kumanta na kaya.
Si Oyo Boy Sotto, kamakailan lang ay ipinagdiwang ang kanyang kaarawan sa isang simpleng hapunan kasama ang kanyang pamilya sa isang kilalang restaurant. Ipinakita ni Pauleen Luna ang nakakatuwang eksena sa kanyang Instagram, kung saan makikita ang masayang pagkanta ng Happy Birthday para sa mister ni Kristine Hermosa. Isang simpleng pagdiriwang na nagpapakita ng pagiging masaya at family-oriented ni Oyo Boy, sa gitna ng kanyang matagumpay na career. Mahalaga pa rin sa kanya ang simpleng tuwa kasama ang pamilya. Isa itong pagpapatunay na kahit sikat na artista, ang mga simpleng sandali ng saya sa piling ng pamilya ay hindi niya nakakalimutan. Sana'y mas marami pang masayang alaala ang dumating sa kanya at sa kanyang pamilya sa mga darating pang kaarawan. Happy birthday, Oyo Boy!
Hindi kasi kumanta na kaya.
Happy birthday! Birthday, Oyo Boy.
Salamat.
Yun, oh. Eh, lulutuin din.
Thank you, Dad.
Happy birthday!
Happy birthday! Enjoy your sunog na. <laughs> Sunog.